Good morning everyone! So magluto tayo ngayon ng Putcherong Baboy. So itong ating mga ingredients, mayroon tayong carrots, saging na saba, ayan, igisa natin sa kamatis, tapos mayroon rin tayong beans, mayroon tayong repolyo, at ito na yung sibuyas at garlic. Then, ang main dishes natin is yung karne ng baboy. So, let's go!
Iprito muna natin yung patatas at saka yung saging na saba. So, unahin natin yung sa ano, potato.
So, ayan guys, iprito lang natin konti yung uh, saba. Kaso ang naging, naging ano dyan, resultan, medyo nasunog. So, yan ang ano gawin natin. Saka natin igigisa yung tayo maggisa ng uh, bawang. Sunod na rin natin yung sibuyas. Saka natin imikos-mikos na yan, ni Insan. Pagkatapos niyan guys, kapag ano na yun, ilagay na natin yung kamatis. Kasi nag-brown brown naman na yung sibuyas at saka bawang. Then sunod na rin natin yung ating um, karne ng baboy. Saka natin lagyan ng kunting patis para naman magkalasa. Then maglagay na rin tayo ng paminta. Then mikos-mikos ulit. Saka natin yan takpan ng kahit ten to fifteen minutes para lalambot yung karne ng baboy. So pagkatapos ng ten minutes guys, ayan, binuksan ko at uh, minikos-mikos natin ulit. So nilagyan ko siya ng uh, tubig para naman lalambot masyado yung ating karne kasi medyo matigas ata guys yung nabili kong karne. So nilagyan natin ng tubig at saka natin takpan yan ulit. Pero bago yun guys, ilagay na natin yung tomato paste para magkakola yung ating pochero. Hmm, saka natin ulit imikos-mikos yan ni Insan.
Then, takpan ulit natin ng ten to fifteen minutes hanggang lalambot yung ating karne. So, ayan na guys, nagkulay pochero na siya. Pwede na natin ilagay yung mga gulay. So, ayan, chinek muna pala natin kung okay na ang kanyang karne. So, pwede na natin ilagay yung patatas. At isunod na rin natin yung saging na saba. So, hindi ko nilagay lahat yung saging guys kasi almusal ko pa yung ilang pirasong slice. Charot! <laughs> So, minikos-mikos natin ulit. Saka natin, pwede na natin ilagay yung kanyang pampalasa. Saka mikos ulit, then lagay na natin yung beans. So, pwede na rin natin isunod yung kanyang repolyo. Ang dami ko palang nilagay na repolyo guys kasi plano kong hindi mag-rice, kaya yan yung gagawin kong rice. So, this is it guys. Naluto na siya. Pwede na natay-, tayong magkuha ng ating baon kasi lunch natin yan for the work. So, ganyan lang guys magluto ng Putcherong baboy. So, kung kayo naman may ibang, um, meron kayong iba na luto, ay so yan po ang aking uh, version. So, yan, nakaready na guys ang ating baon for the work. Thanks for watching guys. Please share this video and comment na din kung asan ka.